Question is, since ayaw niyong mag-mention ng kung sino mananalo, sino dun sa mga natanggal ang do you think nakahina-hinayang talaga na naalis? Oh, dapat nandyan.
Ako dun sa unang question, yung most endearing, siguro yung ang pinaka-endearing para sa akin, yung lahat ng imperfections namin, minahal namin sa isa't isa. Hindi lang yung minahal namin dahil hindi lang yung magagandang at positibong ugali namin ang nagustuhan namin, kundi yung buong buo, yung pinaka strength at pinaka weakness naming lahat, tinanggap namin at buo yun namin minamahal at para talaga kaming ano, pamilya, yun na yun. Parang sa loob ng matagal na panahon na magkakasama kami, hindi na kami nabibigla sa mga inaarte namin, pati yung mga arte namin, hinahanap-hanap na namin sa isa't isa. Mahal namin ang isa't isa ng buong buo. Yun po yun. Tapos dun sa mga pinanghihinayangan, actually hindi pa naman ako nanghihinayang kasi nandiyan pa naman silang lahat, lalaban pa silang lahat sa mga susunod na araw. Pero favorite ko talaga yung dalawang senior citizen. Si Lolo Juni, si Tatay Dionisio at saka yung isa, si Tatay Antonio.
Dominador. Ah?
Ay, Dominador pala. Tatay Dionisio.
Sino yun?
Tatay D kasi,
Daddy D!
Daddy D.
Daddy D, si Daddy Dominador.
Daddy D! Kapatid ba ni Nanay
At saka,
Si Jaime.
Dionisia yan? <laughs>
Si Lolo Antonio Sabalza.
si Daddy, oo, yung dalawang senior citizen.
Sobrang paborito mo nga, no?
Oo.
<laughs>